Ginawang bahay ni Super Mac may nalimutang ilagay. Ano kaya ito mga kalingap? Magandang araw sa ating lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Hindi maiwasan na merong mga bagay-bagay mga kalingap na malimutan natin. Dahil po siguro mga kalingap ay maraming iniisip at maraming hinaharap na mga trabaho. Kaya hindi inasahan ni Kalingap Rab na ang ipinagawa niyang pabahay ay may nalimutang inilagay si Super Mac mga kalingap. Dahil sa design ng pabahay kina Diwata ay napakaganda ng naisip at kakaiba ang disenyo nito mga kalingap sa ginagawa na pabahay nila Kalingap Rab kay Diwata Joy lang talaga ang naiiba sa lahat na ginagawa ni Super Mac. At kaya naging ganito ang itsura ng pabahay kina Diwata dahil maliit lang ang lupa nila ni Diwata Joy para mapatayuan sila ng mas comfortable na bahay, kaya naisip ni Super Mac ang ganitong disenyo. Samantala mga kalingap, ipinagawa ni Nanay Imelda ang likuran nila Diwata Joy dahil delikado daw ito at pinagawaan niya ng stopper sa mga buhangin na malalagas kapag maulan. Dahil kapag hindi ito mapigilan mga kalingap ay kalaunan baka maging sanhi ito ng pagguho ng lupa at delikado mga kalingap na babagsak ang likuran ng bahay nila ni Nanay Imelda. Dahil sa pagguho ng lupa, pero hindi naman yan malaking problema mga kalingap dahil ang pundasyon ng bahay kina Diwata ay pinatibay at ginawaan ito ng tie beam ng saganon ay mapatibay ang buong bahay at pati na ang mga poste nito mga kalingap. Humanga si Kalingap Rab kay Nanay Imelda mga kalingap dahil hindi lang alagang-alaga ang ipinabahay sa kanila kundi inaayos nila kung meron mang mga kulang sa bahay nila ngayon, bagay na ikinatuwa ni Kalingap Rab dahil sa kanilang mga pagsasakripisyo ay pinapahalagahan nila ito ni Nanay Imelda at pati kay Diwata Joy, at Super Mac may nalimutan na ilagay sa bahay nila ni Diwata, makikita po natin sa video.
Hindi daw pala nila nalagyan bulkas, hindi naman agad sa amin nasabi. Kaya nung umulan, naipon lahat ang tubig, butit hindi yan nag-ano.
Ah.
Saka yung taas, tirong nabasa yung taas namin.
Ay, naku. Dapat palagi na lang ano eh, do-double check ng mga karpentero na
Kaya pinagawan ko na, pinalagyan ko naman na. Pinalagyan ko na. Kaya ayan, puno ito ng tubig.
alin dito ito. Pero okay naman na.
Kaya baga nagaganyan, no? Okay man na, nilagyan na namin, pinalagyan.
Okay na po.
Hindi na nagawang mad-double check ng mga karpentero ni Kalingap Rab ang bahay nila ni Diwata mga kalingap dahil sa sobrang dami ng mga naka-line up nag-agawin na pabahay nila Kalingap Rab, pero inaayos na nila Nanay Imelda mga kalingap at ngayon ay wala na itong problema. Anong masasabi niyo po mga kalingap tungkol dito? Please comment and God bless you all.